Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika nitong si Mateo, Jonas, kung kaya pa ng katawan mo, humanap ka ng paraan para mailigtas mo si Ado. Ako na ang bahala kay Mauricio. At kahit nasugatan itong si Mateo, agad itong gumulong papunta doon sa may sapa. Samantalang ang isa pa nilang kasama na may mga sugat din, mabilis itong gumawa ng mga usal para mapuntahan ang kinaroroonan nitong si Jesse at mailigtas din ito. Masyado silang nawindang sa kakaibang lakas ng kanilang mga kalaban ngayon, ang grupo ng lihim na kilusan. Ngunit makalipas lamang din ang ilang mga sandali, biglang naglundagan ang mga nakakalaban nila papalayo doon sa lugar. Ang matandang nakasakay sa mga nakalutang na mga kawayan, agad nang umuusad ito palayo. Sa loob ng ilang mga segundo lamang, agad nang nawala ito ng tuluyan doon sa lugar. Kaya nagtataka ang grupo nila ni Mateo. Ngunit makalipas lamang din ang ilang mga segundo, nasagot din agad ang mga katanungan sa kanilang mga isipan nang biglang dumating doon ang apat na mga matatanda at agad nawika nitong si Tatay Dadoy. Mukhang nakakalayo na ang mga iyon, pinsan na Goryo. Tulungan mo na lamang ang mga sugatan. Susubukan ko pa rin na sundan ang mga iyon. Tara na, Abito. Ang wika nitong si Tatay Dadoy at pagkatapos mabilis nang sumuot pa ang dalawang mga albularyo doon sa kakahuyan. Samantalang sina Papa Goryo at Tatay Damaso, agad na lumapit ang mga ito sa kinaroroonan ng mga may sugatan. Agad naman na sinabi nitong si Jesse na ang dalawa nilang kasama nandoon sa may sapa. Ang anak nitong si Papa Goryo na si Mauricio at ang kaibigan na si Mateo. Ngayon, napagtanto ng kanilang grupo Na kaya pala umalis ang mga nilalang na iyon dahil nararamdaman ng mga ito ang paparating na grupo nila ni Tatay Dadoy. Mabilis na bumalik naman doon sina Tatay Dadoy at Tatay Abito nang walang naabutan ang mga ito doon sa kakahuyan at agad nauwi nitong si Tatay Dadoy. Dalhin na natin ang grupo nila ni Mauricio doon sa labas ng kakahuyan na ito, pinsan na Goryo. Kailangan na malapatan ang mga ito ng agaran na gamot. Ang wika naman nitong si Mauricio habang inalalayan nitong si Tatay Abito. Tatay Dadoy, kakaiba ang kanilang lakas at hindi lamang ang paligsahan na ito ang kanilang tunay na pakay. Pakay nilang wasakin ang lahat ng mga nandirito sa sinawahan, pati na ang buong isla. Sagot naman nitong si Tatay Dadoy kay Mauricio. Tama ka, Mauricio. Iyan din ang aking hinala. Kaya pinasali ko kayo sa paligsahan na ito. Ngunit nakakawindang ang kanilang tangan na kakaibang lakas. Sa ngayon, kailangan na muna ninyong magpahinga at magamot ang mga natamo niyong mga sugat. Laglag na kayo sa paligsahan na ito. At kailangan ng tulungan ninyo ang grupo nila ni Arturo na nagbabantay sa buong kaganapan ng kapistahan. Tara na, kailangan na natin na makaalis. Pagkatapos mabilis nang tumalilis ang mga ito palayo doon sa kakahuyan. Sa kabilang banda naman, habang nagpapatuloy sa pag-usad ang grupo nila ni Makro, agad nilang nasipat ang isa pang grupo na nasa gilid ng sapa. Nakita nilang nakasuot ang mga ito ng mga maskara. Agad na wika din itong si Turo. Kaibigang Makro, ano ang sa tingin mo sa grupong iyan? Ang sagot naman itong si Makro. Hindi ko pa mawari, kaibigan na Turo. Hindi ganon kalakas ang mga nararamdaman ko galing sa kanila. Ngunit maaring hindi ganon kalakas ang kanilang mga tangan. Ngunit malakas ang kanilang pisikal na kakayahan. At gayon man, maaaring itinago din ng mga ito ang kanilang mga presensya at mga pwersa. Sa ngayon, subukan natin na palibutan ang kanilang grupo. Bukas na ang huling araw ng paligsahan na ito. At sa ngayon, kailangan na natin na gumawa ng mga pagkilos para mapaalis na din ang iba pang mga grupo sa paligsahan na ito. Wala sa ating mga listahan ang grupong iyan na maaaring kabilang sa grupo ng lihim na kilusan. Hindi ganon kalakas ang kanilang mga tangan.
Matapos ang kanilang pag-uusap, agad nang naghihiwalay ang mga ito at bumuo ng dalawang grupo. Magkakasama sina Makro, Turo at Amara. Samantalang magkakasama naman sina Baldo, Ringo at Makil. Pinalibutan nila ang nakikita nilang grupo na sa mga pagkakataon na iyon nagpapahinga pa lamang doon sa mga batuhan na nasa gilid ng malaking sapa. Ngunit kalaunan, agad na nararamdaman nitong si Badong ang mga presensya ng mga nilalang sa paligid. Nakita din nitong si Badong na ang mga ibon na nasa itaas ng mga puno ng kahoy na malapit lamang sa kanila, biglang nagsiliparan ang mga ito papunta doon sa mga kakahuyan na nasa kabilang bahagi ng sapa. Kaya agad na naghinala itong si Badong at tinawag nito ang matandang si Tata Unyok. Agad na wika nitong si Badong doon sa matanda. Tata Unyok, mukhang may mga kakaiba akong nararamdaman sa ating paligid. Sagot naman ng matanda kay Badong habang sinipat-sipat na din ang kapaligiran ng kakahuyan. Ano ang ibig mong sabihin, Badong? At hindi na din nasagot pa ni Badong ang kanyang katanungan dahil nakita at napansin na din niya ang mga nangyayari sa buong paligid tulad ng mga nakita ni Badong. Kaya muling wika nitong si Tata Unyok. Kailangan na natin na makalipat agad ng lugar, Badong. Mukhang tama ang mga hinala mo. May mga nagmanman sa atin ngayon sa paligid. Kaya walang inaksayang sandali ang grupo nila ni Badong. Agad nang kumilos ang mga ito para makalipat ng ibang lugar. Ngunit may nakita na silang dalawang mga nilalang ang mabibilis na nagtatakbuhan doon sa mga batuhan. Papunta ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Samantalang doon sa kakahuyan, may lumabas na din na tatlong mga katao. At doon sa kabilang bahagi ng batuhan, mayroong naglalakad na isang malaking tao ang papalapit na din sa kanila. Napapalibutan na ang mga ito ng mga kalaban. Gulat na gulat sina Badong dahil agad nilang nakikilala kung sinong grupo ang pumalibot agad sa kanila at balak silang atakihin. Ang grupo ng kanyang anak na si Makro. Kaya agad na nagkakatinginan ang mga ito. Ngunit bago pa makalapit ang grupo nila ni Makro, agad na wika nitong si Badong sa kanyang mga kasamahan. Basil, Tata Unyok, kailangan na natin na makalayo sa kanila. Hindi pa ngayon ang tamang pagkakataon na malalaman nila ni Makro ang ating ginawang pagsali sa paligsahan na ito.
Matapos lamang iyon, mabilis nang tumalon itong si Badong doon sa tubig. At wala na din na inaksaya ng oras ang mga kasamahan nitong si Badong. Mabilis na din na sumunod ang mga ito at nagsitalunan na din ang mga ito doon sa tubig. Nagtataka sina Makro sa ginagawang iyon ng grupo nila ni Badong at hindi nila iyon inaasahan. Kaya agad nauwi ka nito kay Turo. Kaibigan na Turo, unahan mo ang mga iyon doon sa kabilang bahagi ng sapa. Kaya mabilis nang nagpatalon-talon itong si Turo doon sa mga sanga ng puno ng kahoy na nasa gilid ng sapa at papunta na ito doon sa kabila. Napakabilis din ng ginawang paglangoy nila ni Badong na agad na nakasampa ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng batuhan. Sinubukan itong hagilapin nitong si Turo. Ngunit biglang nawala itong si Badong sa kanyang harapan. At kung hindi pa nakatalon itong si Turo, papunta doon sa isa pang batuhan, tinamaan na sana ito ni Badong ng isang napakalakas na pagsapak. Agad naman na nakasunod sina Makro doon sa kabilang bahagi ng sapa at gulat na gulat ang mga ito nang makita nilang may tangan din na kakaibang bilis ang isa sa mga ito. Ngunit nang tuluyan ng makaahon na din itong si Basil galing doon sa tubig, wika nito agad kay Badong. Kapatid na Badong, magkakasakitan pa tayo ng grupo nila ni Makro. Hindi tayo patatakasin ng mga ito. Iyon din ang wika agad nitong si Dr. Maki. Kaya nagpasya na lamang ang mga ito na magpapakilala na. Tinanggal na ng mga ito ang kanilang mga suot na maskara na naging dahilan para sobrang magulat ang grupo nila ni Makro. Napatigalgal pa nga ng ilang mga segundo ang mga ito bago nakapagsalita. Agad na kinausap ni Makro ang grupo ng kanyang ama. Nagpapaliwanag naman sina Badong tungkol sa kanilang tunay na pakay. Hanggang sa dumating na din doon ang grupo nila ni Tatay Dadoy. Kalaunan, nagpasyang sumuko na ang grupo nila ni Badong. Nagulat man sina Tatay Dadoy nang makikilala sina Badong, agad nilang inihayag na may misyon ang grupo nila ni Makro sa pagsali ng paligsahan na iyon. Nagboluntaryo naman agad na tumulong ang grupo nila ni Badong habang nakaabang pa ang mga ito kung sino ang mananalo sa paligsahan. Makalipas ang mga pangyayaring iyon, muling nagpapatuloy ang grupo nila ni Makro. Makalipas ang ilang mga oras, biglang napatigil sa paglalakad ang kanilang grupo. Wika nitong si Makro sa kanyang mga kasamahan.
Magtago muna tayo. Turo, amuyin mo ang buong paligid. Isama mo si Makil. Masama ang aking hinala. Mukhang mayroong ibang grupo na naman ang nasa paligid ng ating kinaroroonan. Mabilis na nagtatago ang mga ito doon sa likuran ng mga puno. Ang buong akala nila ni Makro na mayroon na namang ibang grupo ang nandoon sa kakahuyan na iyon at nagmamasid na sa kanila. Ngunit ang hindi nila alam, ang mga nilalang na nasa paligid ay ang mga aswang na saltik na inutusan ng grupong kilusan para manmanan ang kagubatan ng sinawahan. Plano na kasi ng mga ito na matapos ang paligsahan bukas, gagawin na nila ang malawakang pagsalakay sa lahat ng mga antingero at albularyo na nasa lugar ng sinawahan. Mabilis naman na kumilos sina Makil at Turo. Agad na nagtalunan ang mga ito doon sa mga puno ng kahoy at mariin ng nagmanman sa buong kapaligiran. Pinalawak na din ng mga ito ang kanilang kalakasan sa mga aspitong pangamoy. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, muling tumalon sina Turo at Makil papunta doon sa unahan pa na puno ng kahoy. At doon muling nakikiramdam na ang dalawa. At dito nila naramdaman ang presensya ng mga aswang na nasa paligid. Nagtataka sina Turo at Makil. Alam nitong si Turo na ang mga aswang na ito ay hindi galing sa mga kasamahan at mga tauhan ng kanyang ama na si Arturo. At ang lugar ng pinagdausan ng paligsahan, sigurado ang mga ito na walang mga aswang ang naninirahan dahil sakop ito ni Tatay Dadoy. Takot ang mga aswang sa albularyo. Kaya wika nitong si Turo doon sa kanyang kaibigan na engkanto. Masama ang aking hinala tungkol sa mga aswang na ito. Makil, bilis. Sabihin mo kina Makro ang tungkol sa mga aswang na ito. Hindi pwedeng may mga aswang ang pakalat-kalat sa gubat na ito dahil malapit lamang ang kakahuyan na ito sa pinagdadausan din ng kapistahan. Maraming mga bisita sina Tatay Dadoy na galing sa iba't ibang mga lugar. Mabilis naman na tumalon itong si Makil doon sa mga puno, papunta na doon sa kinaroroonan nila ni Makro. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, napansin na ng mga aswang na saltik ang mga ginagawang iyon nitong si Makil. Naamoy na din ang mga ito ng mga aswang na saltik. Hindi mga ordinaryong aswang ang mga saltik. Mas malalakas ang mga ito kumpara sa mga pangkaraniwan na mga aswang. Maihanay ang mga aswang na ito doon sa mga aswang na bangkilan at mga gabunan. Ngunit kakaiba ang kanilang kalakasan pagdating sa mga usal.
Tulad din nila ni Turo at Makil, malalakas din ang mga pang-amoy ng mga aswang na ito. Ilang sandali pa, may nakita na itong si Turo na mga nilalang ang napakabilis na nagtatakbuhan doon sa gilid ng mga kakahuyan. At sa tingin nitong si Turo, sinusundan ng mga ito ang kanyang kasama na si Makil. Kaya wala nang inaksayang sandali itong si Turo. Mabilis na itong tumalon sa lupa at habang nag-uusal ito ng mga orasyon, mabilis na din itong tumatakbo doon sa mga damuhan, pabalik na doon sa kinaroroonan nila ni Makro. Ginamit na nitong si Turo ang kanyang mga karunungan sa mga usal para mas mauna doon sa mga aswang. Napakabilis kasi ng mga pag-usad ng mga ito at kailangan niyang maunahan. Makalipas ang ilang mga sandali, tuluyan nang nasabi nitong si Makil ang ibinilin sa kanya nitong si Turo kay Makro. Kaya napatitig itong si Makro kay Makil. Tulad din kasi ni Turo, bati din niyang walang ibang mga aswang ang namumugad sa lugar na ito dahil sakop pa rin ito ng mga kagubatan na binabantayan nitong si Tatay Dadoy. Papanong nagkakaroon ng mga aswang sa bahagi na ito ng sinawahan? Ngunit batid naman nitong si Makro na totoo ang mga inihayag nitong si Makil. Kaya sagot niya sa kaibigan na engkanto, "Kung ganun, Makil, kailangan natin na mapaalis ang mga aswang na ito. Kung magpapakita ang mga ito ng katigasan ng ulo, patayin natin ang lahat ng mga aswang na ito. Wala na akong pakialam kung matatagalan tayo sa ating misyon. Napakadelikado kasi ang mga aswang na ito sa mga tao doon sa kapistahan." Ngunit kakatapos pa lamang ng mga sinasabing iyon nitong si Makro, biglang lumundag sa kanilang harapan itong si Turo at agad nabalita nitong si Turo, "Kaibigan ng Makro, hindi mga pangkaraniwan ng mga aswang ang mga nakikita namin ni Makil. Mukhang malalakas ang mga ito at sa mga sandaling ito, mukhang nakita na nila si Makil at nasa paligid na ang mga ito sa atin." Napapansin din iyon nitong si Makro dahil biglang lumakas ang mga presensya ng mga aswang sa paligid. Sagot naman nitong si Makro kay Turo, "Kung ganun, Turo, bago tayong magpapatuloy sa ating misyon, tapusin na muna natin ang lahat ng mga ito." Ilang sandali lamang, wika din nitong si Amara sa kanila.
Makro, Turo, nasa paligid na ang mga aswang. Nakapalibot na ang mga ito sa ating kinaroroonan. Humanda na ang grupo nila ni Makro para labanan ang mahigit sa 20 mga matatandang mga saltik. Malalakas ang mga aswang na ito at alinsunod na din ng kanilang plano. Mukhang uunahin nilang magiging biktima ang grupo nila ni Makro. Ngunit hindi naman iyon mapapayagan ng grupo nila ni Makro. Kahit na gaano pa karami at kalakas ng mga aswang, hindi matitinag ang grupo nila ni Makro sa mga ganitong uri ng mga kalaban.